Yun, pahakot pasakay, lipat bahay, lipat daga. O yun, may kasama pa silang daga. Mga daga ron sa bahay nila, sinama pa nila sa bagong bahay nila. Anak ng tokwa. At yan, sabi ni ma'am, magmerienda muna tayo. Pero syempre, isang mabilisang kwentuhan lang to. Diyan lang yan sa may Bustos, sa may malamig. At dadalhin lang doon sa may first, sa may Makinabang, sa may bagong subdivision doon. At sinend sa akin ni ma'am, konting-konti lang yung gamit. Pero na nandiyan dyan na nga eh. De, syempre, ano pa ba na-expect natin? Bulto na naman, nak ng tokwa. Kasi nga, sabi ni ma'am, tatlong Durabox lang, tapos ang rep ng washing ba, tapos mga ilang damit-damit lang. Pero nung pagdating ko nga doon, eh, nakita nyo naman, puno-puno talaga at sobrang galing nung nagkakamada dyan. Dahil wala naman akong ginawa halos dyan, konting buhat lang, tumulong-tulong. Pero kasi ang, ang kinuha lang sa atin nila ma'am dyan, truck at driver lang. Kaya sila na ang bahala dyan magkarga at mag, magbaba. At napakagaling nung, taga, nung blue na yon, naka-blue na yon, na siya yung nagkamada talaga niya at napagkasya lahat. At talagang napagsiksik-siksik. Kaya siksik na siksik talaga. Kaya yon, muli maraming, siyang, maraming salamat muli sa client natin yan. Nakakarami na rin tayo na nahakutan dyan sa first. Sako pa rin pala ng Makinabang yan. Kaya lumalaki yung residente ng Makinabang. Na uh, siguro, ayun nga yung sinasabi ni Kap uh, Katindig dyan. No? Siyempre marami mga bagong salta na taga iba-ibang lugar na mapupunta dyan sa Makinabang. Kaya lalaki ang revenue. Tama ba yun? Basta yun na. At saka yun nga, uh, syempre maraming maraming salamat sa mga nagre-recommenda, nagtatag, nag-share, nagla-like ng aming mga videos. Maraming maraming salamat sa patuloy na pag-i-inquire nyo rin sa amin. Kahit na ganyan po yung truck namin, eh, nairaraos natin yung mga pahakot nyo sa amin. At maraming maraming salamat din sa mga repeat client natin. At saka syempre, sa mga client natin sa, sa pahakot pasakay na nagiging client din natin sa Beejam Lights and Sounds. Yun, sa mga tropa natin dyan, sa mga nakakita ng video nito, baka kailangan nyo rin ng sounds and lights sa mga events nyo, sa mga birthday, kasal, binyag, at kahit anong klaseng okasyon, meron din po kami mga acoustic band, full band, sequencer na pwede ma-recommenda sa inyo at baka matulungan din po namin kayo sa mga pangailangan nyo sa event nyo. P M lang po kayo sa amin, sa aming page na Beejam Lights and Sounds at saka syempre dito sa Pahakot Pasakay. Pwede po namin pag-usapan kung ano yung mga bagay na pwede namin maitulong sa inyo. At yun, syempre maraming maraming rin salamat muli sa mga tropa natin nagla-like, nag-share sa amin at nagko-comment at patuloy na nagtatag sa amin. Maraming maraming salamat sa inyo. Syempre shoutout kay paring Elmer na laging consistent yan, na laging may, may post tayo sinishare at laging naka-up sa atin. Sila Victor, sila paring Dudut, sila paring Chick, sino, sila paring, basta mga kumpare ko dyan na musikero, eh maraming maraming salamat sa inyo. At saka ito nga yung mga daga na naisama pa dyan sa First. At yan na mga magsisilaki yan at, at dadami yan. Eh, yun na nga. Dahil nga sana hindi naiwan doon sa truck kasi naano namin eh. Binugaw lang naman namin. At saka masarap tumira dyan sa mga bagong bahay na ganyan. Masarap mag-ayos-ayos na mga gamit. At pinamerienda rin tayo ni ma'am. Ayun, maraming maraming salamat muli. At yun lang, sa mga tropa ulit natin dyan, pag kailangan nyo ng sasakyan panghakot at driver at mga tagabuhat, P M lang kayo sa page namin o kaya sa number namin dyan sa makikita nyo rito. Pero sasabihin ko na rin, uh, zero nine three five three one one seven five two zero. O kahit ano, basta P M lang kayo. Yun lang, maraming salamat. Sumayin nyo kapay pa. Peace with you. God bless.